Pero sa kalsada na daan, mag-uusap pa. Siya pa tayo, di ba?
Oo nga sir, 'no? <laughs> Mas mabilis.
Magkano ba ang pansin nyo? Magkano ba?
Magkano binayad sa inyo, sir?
Yung ang rate?
Hindi ko po alam, sir, eh. Kasi wala sinabi sa akin eh. Nandun sa boss ko na nakakaalam yan kung magkano. Usapan lang.
Oh.
Sa
Ito biyahe na to.
Sa rate. Pagka mag ano, anong deal sa inyo, 20 tons lang?
Opo, kasi hindi kasi pumapayag yung may-ari ng truck pag i-overload ng truck.
Iba magkaiba ba sila ng truck kanina?
Kahit simula paglabas nito, di namin ito kinakargahan ng ano, 25 tons. Totoo lang talaga. Kahit tawagan niyo yung may-ari nito, di papayag yun. Ayaw niya i-overload yung truck niya eh. Kahit nasa probinsya kami, kahit hirap na kami sa backload, hindi kami kumakarga ng ganun kabigat.
Hmm, 20.
Hinihintay talaga namin na hanggang 20 tons lang kami. Iba-iba kasi yung operator eh. May operator kasi oh, pumapayag. Minsan, driver lang kusang magkakarga ng 25 sa unit.
Hindi papayag sa operator.
Oo, kasi yun nga, mag-additional. Ako, hindi naman ako din ganun na pagka-driver eh.
Baka naman puwedeng
Hirap abusuhin yung tiwala sa amo eh. Oras na kung anong mangyari sa daan, di malaman kung ilang sako yung karga ko. Di ako din malintikan dyan. Eh, tiniwala sa akin yung truck.
800 lang, boss. Kaya mo na.
Yung sa kabila, yun, muli yun, pwede yun. Yung iba ko lang sa driver, kung papayag sila.
Ngayon pa lang sir, usapin na dapat yung isa.
Pauwi na yata yun.
Pauwi.
Ay, hindi nakakargahan.
Eh, ang binayaran kasi, ang usapan is 1,000 bags is 18,000.
Pesos.
Ang babayaran sa kanila. 1,000 bags ang umoke na ikakarga. Sa price na yun.
Hindi, trailer na lang natin talaga.
Kaya tatanungin sana kung magkano ang sinabi sa kanila.
Oo, kasi kanina sir, yung nauna, ganyan din ang ano, naging problema.
Ganun din. Tapos, ang usapan pala nila, 14,000 pesos ang babayaran sa 20 tons. Pero, ang usapan talaga pala ni boss, 1,000 bags, 18,000 pesos babayaran.
Oh.
Yun yung ano.
Eh, dumaan na kasi ito sa ahente, ganun talaga yun. Babawasan talaga yun. Pag dumaan sa ahente yung pangarga, pag ahente na magbigay sa amin, mayroon
Oh. 'Di ba pwedeng 1,000 tapos dagdag na lang kami sir?
hindi talaga. Ayaw, hindi talaga ako kakarga. Hanggang 20 tons lang po talaga ako. Pasensya na din po kayo kasi nag-ano lang din po ako sa unit eh.
Ah, eh, okay lang yun sir. Wala namang ano. Ganyan, yung decision nyo, ano yan.
Oo nga bro. Hindi, simula pagbili nitong truck na to, hindi talaga ito nakatikim ng 25 tons. Hanggang 21, pinakamataas.
May ang mali, yung kausap nila, yung nag-con sa kanila.
Oo. Nag-refer na sir, no?
Oo, ang laki ng patong, eh.
Yun yung ano doon. Yun talaga may sabi ko doon sir.
Hindi malinaw.
Hindi na siya makauwi.
Oo. Kung sana tinotoo na lang niya yung ano, di ba?
Madalas mga pa ako.
Bawi na lang tayo bukas.
Yun na lang mga trailer na
Ilan?
Tatlo.
tatlo. Kulang pa yung tatlo.
4.
Yung mga kan natin ba, yung kasi po eh. Sabog yata yan ah. Sabog yan.
<chuckles>
Wala, ano siya eh, yung area. 40, isang layer. Okay lang yun, okay lang yun.
Ah.
Doon talaga siya dito. Hindi na makakalabas sa truck yung iba.
Bakit?
Truck ban, doon nakakargahan. Di ba?
Payag.
Oo, pasag. Yun ulit ang kaso.
Ha?
Yun ulit yung kaso. Yun ulit sir.
Kaso ba rin?
Ah, yun po ulit yung kaso. 20 tons. Ayaw ko nga yung
Oo, kaya nga nakakabwisit nga sila, eh.
<laughs>
Alam mo, laki ng binabayaran ko.
Ngayon, sir, uusapin ko na lang sila yung isang truck na nandun.
Yung kanina. Ay.
Aabutin na yung nandun sa kabila. Doon na natin pakakargahan kasi aabutin na.